May mensahe kang natanggap mula sa taong minsang naging mundo mo. At sa loob ng ilang segundo, bumilis ang tibok ng puso mo. Humigpit ang dibdib mo. Ang dami mong gustong itanong. Totoo ba to? Nagbago na ba siya? Babalikan ko ba siya? Pero saglit, tahimik ka pa rin. Hindi ka agad nag-reply. Hindi dahil wala kang naramdaman, pero dahil sa wakas, alam mo na kung gaano kahalaga ang katahimikan mo. Ang video na to ay para sa iyo. Oo, ikaw na pinipilit maging matatag sa gitna ng pagkalito, sakit, at damdaming hindi mo maipaliwanag. Para sa iyo na piniling manahimik, hindi para manakit, kundi para buuin ang sarili. Sa mundo kung saan instant ang lahat, instant reply, instant emotions, instant guilt trips, ang isang taong kayang manahimik ay isang taong may hawak na kapangyarihang hindi basta-basta makukuha. Pero eto ang mahirap. Paano kung nagparamdam na siya? Kailan nga ba dapat basagin ang katahimikan? Kailan mo dapat labagin ang no contact rule na halos itinuring mo ng panata mo sa sarili? Hindi ito usapang nagbago na siya lang. Hindi ito tungkol sa kung gaano mo pa siya kamahal. Ang tanong dito ay mas malalim, nagbago ka na ba talaga? Dahil kung hindi ka pa buo, kahit magsorry siya ng isang libong beses, mauulit lang ang sakit. Pero kung kaya mong tumingin sa mensaheng yon ng may kalmadong damdamin, baka oras na para pakinggan mo, hindi siya, kundi ang sarili mo. Ang video na ito ay para sa mga babae at lalaking nasa edad twenty-five pataas. Mga taong pagod na sa paulit-ulit na cycle ng attachment, ghosting, guilt, and chasing. Hindi ito tungkol sa pagmamanipula, hindi rin ito tungkol sa power play. Ito ay tungkol sa pagpapasya gamit ang malinaw na isip at matatag na puso. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong sitwasyon kung saan ang pagbabalik tugon ay hindi kahinaan, kundi lakas. Hindi dahil nadala ka ng emosyon, kundi dahil pinili mong umakto mula sa lugar ng kapayapaan, hindi desperasyon.
Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito.
So magsisimula tayo sa unang dahilan. Una, kapag nakita mong may tunay na accountability. Hindi ito yung simpleng sorry kung nasaktan kita, na parang idinaan lang sa pa-cute. Hindi ito yung I miss you na walang kasamang konkretong pag-amin ng pagkukulang. Ang taong handang magpakumbaba ay hindi takot pangalanan ang mali niya. Kapag sinabi niyang, alam ko kung saan ako nagkulang, naiintindihan ko kung paano kita nasaktan, hindi ko to sinasabi para ka makuha pabalik, kundi dahil kailangan mong marinig to mula sa akin. Yan ang accountability. Hindi madaling lumapit sa taong nasaktan mo at sabihin, kasalanan ko to.
Mas madali pa nga ang magparamdam lang ng kamusta, tapos umaasang makakalimot ka. Pero ang taong handang magsalita ng totoo, kahit na delikado para sa ego nila, yan ang senyales ng tunay na pagbabago. Tanong, may tiwala ka ba na totoo yung narinig mo? Hindi lang ngayon, pati bukas. Kapag mahirap na ulit. Kapag hindi na sila sigurado kung mahal mo pa sila. Kung oo, baka pwede mong pakinggan, hindi para ibalik agad ang relasyon, kundi para malaman kung kaya pa ng puso mong magtiwala. Pangalawa, kapag nirerespeto nila ang boundaries mo ng walang guilt trip, pansinin mo yung tono ng mensahe nila. May respeto ba o may pressure? Ang taong tunay na nagbago, hindi ka pipilitin. Hindi sila magpapadala ng "ang arte mo naman" o "so wala ka na talagang pakialam" o "hindi ka pa rin nakaka-move on?" Mature na tao ang marunong magsabing, "I understand if you're not ready to talk. I just needed to say this." At kapag hindi ka sumagot, tatanggapin nila. Hindi sila magpapadala ng sunod-sunod na messages na naglalakad sa pagitan ng guilt at emotional blackmail. Kapag ganun ang dating ng mensahe, mapapaisip ka talaga. Hindi dahil sa sinasabi nila, kundi dahil sa kung paano nila ito sinabi. Dahil ang respeto sa boundaries ay hindi lang aksyon, kundi estado ng puso. At kung sa simpleng mensahe pa lang, ramdam mo na ang respeto, maaring senyales ito na may nangyaring inner transformation. Pero tandaan mo rin ito, hindi lahat ng katahimikan ay nangangahulugang galit, at hindi lahat ng pagparamdam ay nangangahulugang pagmamahal. Kaya ang tanong ay hindi lang, nagparamdam ba siya, kundi, pwede ko ba siyang pakinggan nang hindi ko nilalabag ang katahimikan kong pinaghirapan ko? Dahil kung totoo kang naging tahimik hindi dahil sa pride kundi dahil sa healing, malalaman mo rin kung kailan dapat magsalita. Hindi para sumagot, kundi para pumili. Kaya ngayon, matapos nating talakayin ang dalawang pangunahing dahilan kung kailan pwedeng basagin ang no contact rule, itanong mo ito sa sarili mo. Handa ka na bang pakinggan siya o kailangan mo munang pakinggan ang sarili mo? At kung hindi ka pa sigurado, huwag kang magmadali. Dahil minsan, ang hindi pagsagot ang pinakamatibay na sagot na maibibigay mo. At kung sakaling dumating ang tamang oras, ang oras kung kailan hindi na takot ang pinanggagalingan mo, kundi kapayapaan, doon pa lang, magiging makapangyarihan ang bawat salitang bitawan mo. Pero alam mo kung anong mas nakakapanindig balahibo, yung biglang dumating ang mensahe, simple lang. "Kamusta ka na?" O kaya, "Naalala lang kita." Sa unang tingin, parang inosente. Pero sa ilalim nito, may emosyon, may tensyon, may tanong.
Ito na ba ang dahilan para bumalik? Diyan papasok ang isa sa pinakamahirap na hamon sa loob ng No Contact Rule, ang discernment. Hindi kung kaya mong manahimik, kundi kung kailan ang tamang oras na basagin ang katahimikan. Kaya't ngayon, tuloy natin ang paglalakbay at pag-usapan natin ang isa sa pinakamalinaw na senyales na hindi ka lang ginugulo, kundi tinatapatan ka ng tunay na paglago. Kapag ang taong nagparamdam ay inaako ang pagkakamali niya ng buong buo, walang halong depensa o pagsisi, doon mo mararamdaman kung may pinanggagalingang malalim. Hindi yung, "I'm sorry if I hurt you," kundi, "Nasaktan kita at alam ko kung bakit. Ako ang may mali." Makikita mo yan sa mga taong hindi takot kilalanin ang anino nila. Hindi nila sinisisi ang pagod, stress, o kahit ikaw. Hindi nila kinukubli ang kasalanan nila sa pamamagitan ng mga paliwanag na parang sinasanay ka pa sa pagkukulang nila. Kapag may nagsabing, "Pasensya ka na kung naging malamig ako kasi ang dami kong iniisip nun." Parang gusto mo nang itapon ang telepono, di ba? Pero kung ang isang tao ay nagsabi ng, "Alam kong naging malamig ako at wala kang dapat danasin na ganon. Mali ako," mapapatigil ka. Kasi walang takas. Walang dahilan. Walang pagtatakip. At dito mo masusukat ang bigat ng sinasabi nila kung willing silang harapin ang responsibilidad ng buong puso, hindi dahil gusto nilang bumalik ka, kundi dahil may nakita na silang hindi nila kayang takasan. Yan ang klase ng mensaheng hindi mo agad binabasura. Hindi dahil gusto mong makipagbalikan, kundi dahil may lalim, may dangal. Pero teka muna, huwag kang magpadala agad dahil hindi sapat ang salita. Diyan na tayo sa susunod na palatandaan. Kapag nakikita mong ang isang tao ay hindi lang basta humihingi ng tawad, kundi pinapakita ito sa kilos, sa konsistensya, sa oras, iba na yon. Tandaan mo, sinumang may gustong bumalik ay magaling magsalita, marunong umiyak, alam ang tamang oras. Pero ang tanong, sa likod ng mga salitang iyon, may pagbabago ba talaga? Ang tunay na paglago ay hindi masusukat sa dami ng mensahe. Masusukat ito sa uri ng pagkatao na ipinapakita niya habang wala kang reply. Tanungin mo ang sarili mo, habang tahimik ka, gumagalang ba siya? O sinusubukan ka niyang paikutin, pilitin, saktan sa pamamagitan ng guilt? Ang taong talagang nagbago, maghihintay at hindi ka gigipitin. Hindi niya ipaparamdam na masama ka dahil hindi ka agad sumagot. Hindi siya maglalabas ng, "Kahit sorry na nga ako, hindi mo pa rin ako pinapatawad." Kung may ganitong linya, alarm bells na agad yan, dahil hindi iyon respeto.
Iyon ay pagbalik sa dating siklo, control, guilt, at desperasyon. Pero kung may makikita kang kalmadong kilos, maliit man, pero tuloy-tuloy, tulad ng pag-aalaga sa sarili niya, pag-focus sa trabaho, paghingi ng tawad sa mga taong nasaktan niya, pag-iwas sa mga dating ugaling mapanira, iyon ay kilos ng isang taong hindi lang nagbago para sa iyo, kundi para sa sarili niya. At kapag nandoon ka sa punto na natutunan mong panoorin, hindi makinig, mas makikita mo kung sino ang totoo. Kasi ang kilos, hindi marunong magsinungaling. Pero ito ang susunod na tanong, paano kung totoo nga ang lahat ng yan, pero ikaw mismo, hindi ka pa buo? Kapag nandyan ang mensahe, ang pag-amin, ang pagbabago, pero ang loob mo ay umaasa pa rin sa resulta, sa reaksyon nila, sa sagot nila, huwag ka munang babalik. Hindi pa yan ang oras. Dahil ang isa sa pinakamakapangyarihang senyales na pwede mong basagin ang no contact ay kung wala ka ng emotional attachment sa resulta ng pag-uusap na yon. Kapag kaya mo nang sumagot, hindi dahil umaasa kang magkabati kayo, kundi dahil gusto mong makita kung tunay nga silang nagbago, mula sa kalmadong puso, hindi mula sa gutom na damdamin, doon ka na may hawak ng kapangyarihan. Kapag hindi mo na kailangan ng validation, kapag hindi ka na naghahanap ng closure, kapag alam mo na ang sagot, kahit hindi mo pa marinig mula sa kanila, yun ang oras na maaari mong harapin ulit ang usapan. Dahil sa totoo lang, ang pinakamakapangyarihang tao ay hindi yung marunong sumagot, kundi yung marunong manahimik hanggang handa na siya. At kung dadating man ang oras na iyon, mas titibay ka, hindi dahil may bumalik, kundi dahil hindi mo na kailangan ang pagbalik nila para buuin ang sarili mo. Ngayon kung may taong bumalik at handang humarap ng buong buo, may kilos na nagpapakita ng tunay na pagbabago, at ikaw mismo ay hindi na nangangailangan ng kahit anong sagot mula sa kanila. Maaring ito na ang pagkakataong basagin ang katahimikan. Pero tandaan, hindi dahil kailangan mo sila, kundi dahil buo ka na kahit wala sila. Ngayon dumating na tayo sa pinakamatinding tanong. Kapag lahat ng senyales ay naroon na, kaya mo bang panindigan ang desisyong babalik ka, kahit walang kasiguraduhan? Kasi kahit pa nagbago na sila, kahit pa buo ka na, kahit pa malinaw ang lahat, ang pagbabalik ay hindi kailanman garantiya ng mas magandang relasyon. Dito papasok ang Stoic wisdom.
Do not attach your peace to an outcome. Attach it to your virtue.
Ibig sabihin, huwag mong itaya ang kapayapaan mo sa kung magkatuluyan kayo o hindi. Itaya mo ito sa kung sino ka habang humaharap sa mahirap na desisyon. Kung babalik ka man sa usapan, siguraduhin mo na hindi ito dahil gusto mong maramdaman na mahalaga ka.
Hindi dahil takot ka sa pagkawala. Hindi dahil natatakot kang magsimulang muli. Babalik ka dahil may kalinawan, hindi emosyon. Babalik ka hindi bilang isang taong humihingi ng closure, kundi bilang isang taong may dala ng closure sa puso niya. At kung sa pagharap mong yon, makita mong pareho na kayong handa. Hindi lang para mahalin ang isa't isa, kundi para harapin ang lahat ng mahirap na bahagi ng relasyon na dati niyong tinakbuhan. Yon ang bagong simula. Pero kung sa pagharap mong yon, makita mong pareho pa rin ang patterns, ang dynamics, ang energy, huwag ka matakot humakbang palayo dahil hindi lahat ng pagbabalik ay rekonsilasyon. Minsan, ang pagbabalik ay huling paalam, pero mula sa lugar ng kapayapaan. Minsan, kailangan mong bumalik hindi para manumbalik, kundi para tuluyang makabitaw na walang bigat. At kung doon hahantong ang usapan, kung makita mong hindi pa rin kayo tugma, hindi pa rin kayo aligned, kahit may pagbabago na, taos-pusong bitawan. Hindi dahil galit ka, hindi dahil masama ang loob mo, kundi dahil natutunan mo nang piliin ang sarili mo, sa katahimikan man o sa pag-uusap. Yan ang tunay na stoic power, hindi ang kakayahang tiisin ang sakit, kundi ang kakayahang harapin ang nakaraan at piliin kung ano ang totoo, hindi lang kung ano ang gusto mo. At sa dulo ng lahat ng ito, kung sakaling may darating ulit na mensahe, kung sakaling maramdaman mong ito na siguro, tanungin mo lang ang sarili mo sa katahimikan. Buong buo na ba ako kahit wala siya? Kaya ko bang harapin to nang hindi ako nawawala? Handa ba akong tanggapin ang kahit anong resulta at manatiling payapa? Kung oo ang sagot, kung talagang oo, baka nga ito na ang tamang oras. Hindi para bumalik, kundi para pumili ng malinaw, tahimik at malaya. Kung nakaabot ka hanggang dulo ng video na to, hindi aksidente. Dahil baka ikaw na talaga ang kailangan pumili ngayon, hindi kung babalik ka o hindi, kundi kung pipiliin mong maging buo kahit anong mangyari. I-like mo ang video kung may natutunan ka. At kung gusto mong mas maraming content tungkol sa emotional strength, stoic wisdom, at tahimik na kapangyarihan, subscribe ka na. Dahil minsan ang pinakamalalim na sagot ay hindi nanggagaling sa mensahe nila, kundi sa katahimikan mo.